Yan, let's go! Gabi na to sa amin. To. Kita niyo yan? Kita niyo yan?
Basahin mo na.
Kita niyo yan? Sige. Sige, ito na. Nawala ba? Ito. Kita niyo yan?
Lakasan mo.
Sige. Pakinggan ang Kwento na babasahin ng magulang o ng ang alaga.
Ayun. Nangangalaga.
Nangangalaga. Ang paborito kong alaga. Ako si Matring.
Patring.
Patring. May alaga akong kunting
Kuting.
Kuting. Paborito kong alaga at mahal sa akin. Isang
Gabing.
Gabing madilim habang ako ay mahimbing ay lumabas siya ng bahay namin. Bigla akong
Nagising.
Nagising, hinanap ko si Muning. Natagpuan ko kong kumakain sa may hardin.
Yan.
Binuhat ko siya at niyakap ko na rin. Next, gawain sa pagkatuto. Bilang 2. Kasi English ako, kaya tawag ko doon 2. 2. Tukuyin ang Letra ng tamang sagot. Isulat ito sa iyong kuwaderno.
Ha? Kuwaderno.
Una. Tamang sagot. Isulat ito sa iyong kuwaderno.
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 Na.
Bungol kasi ako. <laughs> Saan ako pa?
Ano?
Sino ang may alagang pusa? Patring. Ay, A. Patring. B. Muning. Number 2, ano ang pangalan ng pusa? A. Matring. B. Muning. 3. Saan natagpuan si Muning? A. Sa hardin. C. Sa lilid tulugan. Gan, tulugan.
Okay. Ayan guys. Yung bunso ko, itong pasukan mag-grade 2 na siya. 7 years old na lang pero marunong na siya.